Ayan guys, hindi pa rin sila tumitigil. Hindi pa sila giniginaw.
Ay, atan ano
<laughs> Tingnan nyo, oh, alam niyo ang napansin ko? Ayan yung mga kulay ninyo. Puro kayo naka-black. <laughs> Oh. <laughs> Ayan guys, oh. Alam nyo po, kaya naman ayaw nilang umahon. Biruin nyo itong lalagyan po namin. Malaki to.
Biruin mo.
Ayan oh. Biruin mo.
Akalain mo.
<laughs> Akalain mo. Ay, akalain mo. Oh, ayan, ganyan po kakapal itong aming dalang food keeper. Akalain mo. At talagang malapit po talaga siyang mapuno. <laughs> Kaya ayaw po nilang umahon at talagang nalilibang po sila. Dahil, ayan, very friendly po itong swamp na ito. Ayan guys, oh. Ayan, maliit lang na swamp po ito. Pero napaka mayaman. Mayaman siya sa laman. Oh, ayan oh guys. Kita niyo yan? Akalain mo. Muntik mapuno tong aming lalagyan. Tsaka meron pa po kaming nakuhang lumo, oh. Ayan, ang sarap. Meron pa yung isa po kaninang talangka. Dahil malapit na mapuno tong aming lalagyan. Yung talangka guys, hindi namin namalayan ay nakalabas din lang. Di ba? O, so saan ka pa? May libreng ulam na kami. Pwedeng gataan ito guys. Lagyan ng kalabasa at saka pako. Yummy yummy yan na ulam ng mga Ilocano. Ganyan ang buhay dito sa probinsya. Masipag ka lang, matyaga ka lang. Hindi ka magugutom. O, ayan, another. Meron pa ilalagay uli. Naku guys, talaga naman. Siguro mga isang oras. Mga isang oras po siguro guys. Ganito karami ang aming nakuha. Ayan, so salamat Lord sa biyayang ito ngayon. Ayan. Thanks for watching guys.